Huwag mong sisirain yung ginamit mo na dating ebidensya, tapos pagka hindi na pabor sa'yo, ay sasabi mo, ay hindi, hindi dapat ginagamit yan.
Aha.
Mga ganyan survey.
Ayun. Aha.
Kaya kung ako ang mag-a-assess niyan, Jen, tatanggalin ko yung attack dog ng Malacanang.
Oo. Aha.
Kasi siyempre, ay, magulo na nga ang bansa.
Oo.
Tapos meron ka pang asong ang lakas tumahol. Ay, bakit ganyang asta? Hindi, hindi ba dapat ganyan?
Aha.
Eh, pinangatuwiranan pa nila eh, na, eh, hindi, sasagutin nga natin lahat ng mga ganito, ganyan. O, ano nangyari sa inyo ngayon?
Aha.
Tama naman, oo.
Nasa, di ba?
Wala namang, hindi naman mali yun.
Oo.
Kaya lang, ang sabi niya, may dahilan eh kung bakit daw bumababa ang approval at trust rating ng Pangulong Bongbong eh.
Yun.
Ano ba sabi niya? Ah, siguro ma mapakinggan natin uli.
Pakalim, kahapon pa, na-play na natin ito.
Oo. Mm.
Eh, oo.
Pero dahil ito'y pag-uusapan natin, mas maganda pakinggan natin.
Sige po.
Um, nalaman po natin na ang respondents dito ay two thousand four hundred. So sa two thousand four hundred, uh, hindi naman po ito nagre-reflect ng uh, sentimiento ng kabuuang more than one hundred million people or Filipinos uh, in the country. But uh, dahil nga nakita at nabanggit natin itong mga fake news, sumasalamin din po ito sa impluwensya ng mga fake news na nagkakalat. Katulad ng sinabi, meron ngang findings na nabanggit ang Reuters at ito ay galing sa isang Israel-based data intelligence firm or disinformation security firm. And, then, and I quote, "The level of coordinated disinformation seen in the Philippines was far above the typical seven percent to ten percent range of online conversations globally about highly sensitive or polarizing issues."
Aha.
Ayan ang problema kay Attorney Claire din.
Aha.
Pagka ang isang ebidensya ay laban sa kanya, minamaliit niya.
Ay talaga.
Pero kapag ka the same na ebidensya na magagamit niya, eh, oo, oh, tama yan, ang galing, di ba?
Aha.
Ano ibig sabihin natin dito? Bakit mo mama, ba maliitin yung one thousand two hundred respondent?
Ayun.
Eh, survey nga yan eh. Di ba?
Ay kung, pero, pero kung yun ay mataas.
Ay, pagka ang kaya sinabi, naku po, majority po ng Pilipino, eh, pabor naman na ipadala si Pangulong Duterte sa I C C.
Uh,
Anong ginamit nyo? one thousand two hundred respondent
yan ang yang sentimiento talaga ng taong bayan.
ng Pilipino. Ay, bakit magkaiba?
Oo.
<laughs> Bakit?
Uh, oo.
Bakit? Uh, anong tawag doon, Jen?
Uh, sel hindi, tsaka selective.
Bakit salung-salungat? Ha? Oo.
Pagka pabor sa inyo, ayaw nyo.
Oo, tama.
Oh.
Oo, maganda yung one thousand two hundred respondent.
<laughs> Pagka hindi pabor, hindi yan ang sentimiento ng taong bayan.
Pagka hindi pabor, ay, hindi yan ang ano. Oo. Ayan eh, kontra-kontra. Ano sabi?
Oho.
Pagka kontra-kontra? Eh, medyo may ano yun, di ba? <laughs>
Uh, yun po ang uh, yun po ang mali dapat.
Oo. Kasi kung, uh, kung gusto mo na igalang ka ng tao, dapat yung stand mo ma- ma-firm, di ba?
Uh, oho.
Huwag mong sisirain yung ginamit mo na dating ebidensya, tapos pagka hindi na pabor sa'yo, ay sasabi mo, ay hindi, hindi dapat ginagamit yan, mga ganyan survey.
Oho. Ayun. Oho. Ayun lang ano eh, di ba yung survey na sinasabi nilang dapat daw ma-impeach? Di ba?
Mm, yun pa, yun pa.
Oh, si V P Inday Sara, pabor.
Ginamit din niya yun. Pero sinabi ba niya na, ay ito po ay hindi ito ang kumakatawan sa kabuuan ng Pilipinas.
Oo. Uh, ayun.
one thousand two hundred lang po ang uh, sinurvey dito eh.
Mm-hmm. Oho.
Eh bakit pag ngayon kontra sa'yo, eh sasabihin mo, ay hindi naman yan, ano, di ba?
Oho.
Anong tawag dun sa ganong tao?
Hindi kasi, Nelson, ito naman ang punto niya.
Mm.
Masyado niya kasing naapektuhan ang uh, Pangulo ng mga fake news.
Mm. Mm-mm.
Di bale sana kung tama eh. <clears throat> At least kung tama, medyo may batayan pa. Pero kung sumisira niya sa Pangulo, fake news, eh yun ang talagang nagiging dahilan kasi nagiging paulit-ulit anya uh, sa social media ay uh, napakalakas ng kampanya na para bagang uh, pumapailan lang ang mga fake news laban sa Pangulong Bongbong. Kaya naapektuhan niya ang trust at approval rating ng Pangulo.
Eh di, ibig sabihin, hindi nyo ginagawa yung trabaho ninyo. Ang ibig sabihin, incompetent kayo bilang mga opisyal ng Presidential Communications Office.
Ah,
Kasi na, na-overthrow kayo ng mga ng social media, ng mga citizens eh.
ayun. Natatalo kayo ng peke. Dapat.
Samantalang all of the resources ng gobyerno, meron kayong T V, meron kayong social media, ang laki ng pondo ninyo, asaan?
Oho. Oho.
Kung yan ang gagamitin mong batayan dahil natalo ang fake, natalo kayo ng fake news, ibig sabihin lang yan, kayo ay incompetent.
Di ba sabi nga natin minsan, minsan talaga mahirap. Uh, ang, ang tama ay tama at ang mali ay mali.
Ayun sinasabi ko.
Di ba?
Eh sana inaaminin nyo, aminin nyo na lang.
Kailanman. Oo.
Ang problema kasi sa kanila, Jen, ayaw nilang umamin ng pagkatalo eh, di ba?
Oho.
<laughs> Pilit mong itutuwid ang uh, liko-liko, yung liko, gagawin, ang katwiran mo, liko din eh.
Oo. Oho. Oho.
Paano matutuwid yan?
Eh kaya nga ang nagiging tampulo na lamang nila ngayon ng sisi eh ang pagkalat ng fake news, kaya apektado ang approval at ang trust rating ng Pangulo. Ngayon dapat siguro gumawa naman kayo kontra fake news.
Eh, yan sinasabi natin.
Di ba? Oh.
Oo, eh, eh, ang ginawa nyo kasi, puro kayo banat. Di ba?
Yon.
Kung konting kibot ng isa, baupakan mo.
Gusto nakiki- gusto nakikipag-away lagi.
Konting kibot isa, puro away.
<laughs> Oho.
Eh de, anong nangyari sa tao? Eh de, ang tao kasi ayaw nung puro away eh.
Oho.
Di ba?
Tama.
Dapat ipinakita nyo lang. Eh, hindi, wag na ho natin pansin yan. Istorbo yan eh.
Tama.
Ito po ang ginagawa namin ngayon.
Doon tayo sa factual, ano?
Mm-mm.
Ang tao naman, pagka nakita nila, ay tao nga naman, na-realize, ay oo nga, no, tama naman pala eh.
Oo. Kaya kung ako ang mag-a-assess niyan, Jen.
Oo. Oho.
Tatanggalin ko yung attack dog ng Malacanang. Kasi hindi nakatulong eh.
Ah, totoo.
Di ba?
Malaking ano, no, mal- da, naging damage pa sa sa halip na mataas ang <clears throat> ang tiwala ng taong bayan sa Pangulo, nahila pa niyang pababa, eh, no?
Oo. Damage. Oo. Nahila. Kasi siyempre, ay, magulo na nga ang bansa.
Oh.
Tapos meron ka pang asong ang lakas tumahol. Di ba? Hindi makatulog yung mga kapitbahay dahil, ano ba na aso yan? Ang tahol ng tahol.
Oh. Yung literal na aso tinutukoy, ha?
Oo, oo, oo.
Literal, ha? Oh.
Ang gagawin mo sa... Magagalit ka nga dun sa kapitbahay mo, kahit mabuting tao yon, apektado siya dahil dun sa maas, maingay na aso, di ba?
Ay, oo naman, oo naman. Oho. Ayun, oho. So dapat patahimikin mo, gawin mong uh, bantay, maging kapakipakinabang.
Tama.
Ay, yung bait ng aso na ito, no? Di ba?
Yung ganun dapat.
Haplos-haplosin pa niya.
<laughs> Oo.
Ay, pa-picture nga ako dyan, ganyan, di ba?
Eh, hindi kasi sila naniniwala dyan eh.
Oh, yun na nga.
Na nung sinabi natin na, ha? Ya, bakit ganyang asta? Hindi, hindi ba dapat ganyan?
Oho.
Eh, pinangatuwiranan pa nila eh na, eh, hindi, sasagutin nga natin lahat ng mga ganito, ganyan. O, ano nangyari sa inyo ngayon?
Oho. Yun.
Hindi ba? Nasaan yung communications ninyo? Bakit ang namayani ay fake news, gaya na sinasabi ni Attorney Claire?
Bakit, bakit kayo natatalo ng fake news?
Oo, eh kasi nga, nasa iyo, lahat na ng, nasa inyo T V, ah, radyo, meron pa kayong online, ang dami niyong pondo, meron pa kayong mga vlogger.
Eh, ang lahat ng kapangyarihan ay nasa inyo. Oho. Mm-hmm. Mm. At marami din silang, ayun, oh.
Oo.
Lahat naman ngayon may alaga na, kanya-kanya ng alaga ng vlogger.
Oo.
Kung meron ng vlogger ang Duterte, meron sila din, meron.
Mm.
Ngayon, meron ding kung sino-sino pa.
Yes.
Dadagdag pa nga kami ni Nelson eh.
<laughs> Kung gusto nyo, ipagtanggal pa namin kayo, di ba?
<laughs> Oo.
Kaya lang hindi. Ayaw nyo lumagay sa tama eh, di ba?
Oo. Ayun.
Mm-mm.
Factual lang po ang usapan. Uh, kasi kailanman sabi natin, ang ta- pagkatama, wala, kahit anong gawin mo dyan.
Mm-mm. Wala, wala tayong pag-uusapan dyan. Oo.
Oo.
Tsaka ang tama, hindi mo pwedeng anuhin yan.
Oo.
Oo, hindi mo pwedeng labanan yan.
Kay, kailanman, hindi magiging, kasi yung tama, tama talaga yan eh.
Hindi. Eh, ang problema kasi kasama nila si Juan Ponce Enrile. Kay Juan Ponce Enrile, dalawa ang version ng truth eh. Yung version niya, tsaka yung version ng kabila.
Agan.
Eh pagka ganun, magkakaloko-loko nga kayo. Ha?
<laughs> Ah.
Nakikinig kayo dun sa mga ganyang uh, prinsipyo, hindi ho maitutuwid yan.